Ayun, pwede. Yun. Yes, magandang tanghali, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Andito ako ngayon sa IBP Road at bumili ako ng ulam para sa tanghalian. At ito yung tinola na binili ko. Galing na ako dun sa karinderya at napadaan ako rito sa mga kaibigan ko na mga tricycle driver dito sa Batasan, Quezon City. At ito yung mga kaibigan ko na naririto at nakapila dito sa Adventist, 7 Adventist Day at naghihintay ng mga pasahero. Hinihintay nila yung paglabas ng mga pasahero dito sa nasabing 7 Day Adventist Church. At ito sila ang mga kaibigan ko na sina, ano pangalan mo?
Siyempre, Ape.
Ano pangalan mo?
Ano yan?
Ha? Kita-kita ka sa Amerika, kita ka sa Italy, sa Europe.
Ikaw rin, ikaw rin.
Ano pangalan mo, kaibigan?
Joseph Soriano.
Oh, Joseph Soriano, itong aking kaibigan na tricycle driver dito sa Batuda, Batuda ito, Batuda. Batuda 1047 ang kanyang plate number. At ito'y na, napakasipag ng taong ito. At halos wala nang pahinga ito sa pagdadrive ng tricycle. Sino pa? Ano pangalan mo, kaibigan?
Edwin, ang hinihintay ko si Coco Martin para ano, matibay.
Ha?
Si Coco Martin ang hinihintay ko para ano.
Coco Martin daw hinihintay niya. So, ewan ko kung darating. <laughs> Kaibigan, ang pangalan mo?
Sanoy.
Kaloy?
Sanoy.
Sanoy, ano apelyido?
Rosario.
Anong number ng tricycle mo?
Ha?
Ano number ng tricycle mo?
1062.
Ha?
1062.
Oh, ayan, napakasipag din ito. Ito, ano pangalan mo?
Tapos na eh, sinabi ko na kanina yun.
Sinabi mo na kanina. Sige, sige.
Sa likod, sa likod.
Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.
Ano yung ano natin?
Maraming salamat po.
Uy.
Thank you for watching.
Ano yung pangalan ng ano natin? Yan.
Ay.
Para i-ano natin.